Hello guys, welcome again to another episode of Pinoy in Australia. Ah, isang supot naman po ng kaligayahan ang dumating guys. Okay guys, uh, ito na po yung mga package na dumating ngayon guys. So weekly guys, nag-order ako ng package. So kasi nakaka-addict din talaga guys yung lagi kang pumupunta sa online, may nakikita ka, gusto mong bilhin. Uh, ito naman guys, nagagamit ko ito sa sasakyan. Ito. Ito, um, uh, cigarette splitter po ito guys. So kapag ang sasakyan nyo, isa lang yung saksakan ng cigarette lighter, minsan kailangan natin ng more than one guys, kasi minsan sa sasakyan natin merong dashcam na aftermarket, tapos kailangan natin ng saksakan ng uh, charger ng cellphone natin. So dito po guys, ano po ito, splitter. So ipa-plug mo itong ito to doon sa cigarette lighter, tapos dito pwede ka na magsaksak ng maraming accessories, cigarette lighter, dashcam, kung ano pa ano pang meron kang accessories. Kasi minsan guys, ang isang sasakyan meron lang isa na ganito, tapos isang uh, U S B port. Pero yung U S B port na yun, hindi yung design sa sa uh, charging. Usually ginagamit yun sa ano, sa radio kung magsasaksak ka ng ano, mga tugtog. Ito guys, kapag ang sasakyan nyo, sasakyan nyo, isa lang U S B charger, ah, not, hindi U S B charger, yung cigarette lighter ito.
Dadami yung pwede mong isaksak rito guys. So sa mga four by four guys, malimit, ano yan, uh, mga dalawa. Ang Nissan X-Trail ko dalawa, ang Toyota Kluger ko dalawa. Pero minsan kailangan natin mas marami pa doon. Kaya bumili ako na ito. Sa mga, sa anak ko, yung Mitsubishi niya at saka yung Suzuki, dalawa kong anak, uh, tag-iisa lang yung outlet nila. So mas maganda talaga yung meron kang splitter kung para minsan pag malayo ng biyahe, puno yung sasakyan, yung mga bata kailangan ng charger ng cellphone nila. So marami nagchi-charge. Ito, marami tayong outlet guys, maraming charger ang pwedeng ikabit. So ito naman, nakakuha tayo ngayon ng cellphone holder. Uh, ikakabit po ito sa salamin. I-stick mo sa salamin, may sucking cup ito. Tapos dito mo ikakabit yung hold, ito yung holder ng salamin, ng cellphone. Tapos ito naman guys, magagamit ko to sa trabaho guys, kasi yung mga wheel bearing ngayon guys sa trailer, kailangan pag hinigpitan mo siya ng torque, ang sunod na step, angle gauge ang gagamitin. Ito guys, napaka-useful nito guys, uh, itong utility knife. Marami ako nito, siguro mga apat. Uh, talagang gusto ko lang magkaroon ng marami nito guys. Napakarami ko nito, iba-ibang modelo guys. Ito napakaganda guys kasi pati yung reserve ng bala, ayun guys, oh. Yung mga reserve siyang talim. So ganda rin itong galing sa online guys. So ngayon guys, may package na naman po tayong dumating. Another happiness had arrived guys. So ito, alam ko na to. Tools ito. Ah, ito yung sa tingin ko yung pansukat ng brake shoe. Pag magpapalit kayo ng brake shoe. At saka yung isa guys ay yung pantanggal, pantanggal ng uh, tie rod, ano, uh, rack and ball joint, yung inner. Uh, dito guys, buksan natin guys, dito sa Australia, pag pumunta kayo doon sa mga bilihan ng mga tools, wala kayong mabibili nito. Online nyo lang ito mabibili. So, buksan natin yan. Binuksan ko na guys ha. Kaya guys, kukuha, kukuha lang ako ng kutsilyo guys. Post lang natin. Okay guys, andito na po yung utility knife natin. Buksan natin.
Oh, tama ako guys. Ito yung pantanggal ng uh, inner tie rod ball joint guys. Ito yung sa pantanggal sa bandang loob ng rack and pinion guys. Ayan siya guys, oh. So, kailangan ko to sa trabaho guys. Ayan guys. So, ipapasok mo to doon sa tie rod ball joint. Inner tie rod ball joint, tapos ilalagay mo ito yung socket. Pag pinihit mo to, maglalak. Paluwag, pag ganyan. Pag pinihit mo pa counterclockwise, iipitin niya yung ano. Pag pasikip naman, ganyan. Pag pinihit mo, ihigpit siya. Ayan, alis na kami ni Missus guys. Meron pa tayong hindi nabubuksan na. Dalawa pa to. Tapos, ito yung pang palit, pangsukat ng brake shoe guys. Pag magpapalit kayo ng brake shoe, isiset nyo yung brake shoe sa diameter ng brake drum. So, mas maganda ito kasi hindi kayo mag, ano, mag, tawag ito, maghuhula-hula. Ayan na siya guys. Yes! Ayan. Ayan ang pansukat natin ng brake drum. So, susukatan nyo muna yung inner diameter ng brake, ng brake drum. Tapos ito yung sa brake shoe. So, kung halimbawa ninety millimeter, babawasan nyo lang ng one millimeter, yun ang pinaka. Okay guys, guys, uh, tuloy natin yung pagbukas ng second package. Ito, hindi ko alam kung ano laman na ito. Hindi ko na matandaan. Okay, kararating lang namin ni Missus Umalis kami. So, continue natin guys. Dalawa ang laman. Ito. Dalawa. Ay, tatlo pala. Ito yung isa. Yun yung maganda rito, yung nasusurprise ka. Hindi mo alam kung ano yung dumarating.
Hindi ko matandaan ko na talaga to. Ano ito? Ano ito? Hindi ko alam kung ano ito. Ah! Ito yun guys, ano? Sa, sa, sa Huawei na cellphone ko guys. Ito yung uh, bo-, uh, button ng volume control saka uh, power. Kasi, kasi ano nang ay nagumana nung ano nung button niya. Tapos may ano pa ito guys eh, yung back housing. Ang kanyang back housing na ito. Kasi yung back housing niya nabasag na. So ito yung pini-, ito yung pindutan ng volume tsaka ng power. Dalawang set yung binili ko. So, buksan natin itong isa. So i-repair ko yung Huawei na Mate twenty na cellphone ko. So marami po akong nagawang vlog dyan sa cellphone na yan. Maganda ang quality ng camera niya. Sa tingin ko ito yung pinaka back case niya. Kasi naka ano pa, naka, naka styrofoam pa. Kasi gawa sa ano to eh, sa salamin. Kaya protected siya. Ang laki ng styrofoam. Ay, naka styrofoam siya. Parang kabaong. So, tingnan natin. Um, grabe ang pagkaka, pagkakabalot. Uh, dalawang kulay po ito guys, yung kinuha ko. So, ito po yung una. So, nabasag po yung sa, sa ano, sa, sa, sa una, sa yung original niya guys. Pero ito parang plastic. Kasi yung original ano yun eh, salamin. Ito plastic na ata. O plastic nga, hindi na salamin. Salam, salamin po yung original. So, hindi na mababasag. So, dalawang kulay ito. Blue yung isa, alam ko yung isa red. Ah, hindi, black, black yung isa.
Buksan po natin. Pagsamahin na natin sa isang lalagyan. Kasi ma- maraming na-occupy na space. Oh, ito po yung isa, black. Uh, black siya. Uh, papalitan ko po yung pinaka back housing niya. Kasi nga na nasira. Pero mukhang maganda ito. Parang rainbow na blue. Blue na may black. So, lagyan natin sa isang lalagyan. Tapos meron pa tayong isang bubuksan. Yung glue na pandikit sa sa, sa, sa pinaka-repair nito, pag-repair nito, baka ito yun guys, yung isa. May glue yan eh. Pandikit. Natin po dito. Okay. Buksan natin yung pangalawa guys. Yung pangalawa guys. Hindi ko rin alam kung ano ito. Hindi na matandaan. Okay. Body cam. Pang-vlog guys, body cam. So, uh, pag magpi-fishing guys, habang nagpi-fishing, o kaya magagawa ng sasakyan, mahirap siyang, mahirap siyang buksan guys. Okay guys, body cam guys. Yan. So, ayan yung pinaka-camera niya. Ayan. Tapos, isa, either isasabit ko siya dito sa may damit habang nag-video. Yan, ganyan. Kaya lalagyan mo sa may bulsa. So, may screen din siya. Ayan. So, ayan yung camera. Yung camera niya na pipihit ng three hundred sixty degrees. Yan.
Yan, yan pinaka-camera niya. Magandang pag-video habang gumagawa ng sasakyan guys. Kasi yung isa ko, malimit ginagamit ko yung camera ng cellphone ko. Yan nga lang, medyo delikado pag nabagsak, masira yung cellphone. So, ito medyo maganda ganito to. Ilalagay lang dito sa may dibdib habang gumagawa, nakukuha ng video. Alam ko may kasama na itong SIM card eh. Oo, wala yung SIM card. With SIM card dapat ito. Yun lang guys. Wala yung SIM card. Dapat kasama ang SIM card dito. Ang in-order ko to kasama ang SIM card. Ang kasama niya lang, manual. Wala ang SIM card guys. O baka nakakabit na siguro. Baka nakakabit na. Ay hindi. Bakante guys. So, walang dumating na kasamang SIM card guys. Yun ang problema. Yun lang. Mukhang nadali tayo dun guys ah. May kabitan din siya para sa stand guys ah. Kung ilalagay mo siya sa tripod, nakaganyan siya. So napakaliit nito. Compact guys. Yung problema, yung SIM card hindi dumating. Hindi kasama, dapat kasama yun rito guys. Mukhang nadali ako guys, na-iskamata ako. Dapat kasama yung SIM card. Walang SIM card na dumating. So, message ko yung seller. Sasabihin ko walang SIM card na dumating. Wala. Wala guys, walang SIM card. Do-double check ko rin kung tama yung na-click ko. Pero alam ko yung na-click ko, may kasama dapat SIM card guys. Okay guys. Tapusin na po natin itong video na to. So, another happiness, another happiness just arrived guys.
So, kits-kits po tayo sa susunod nating video guys. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please press the subscribe button. Please press the like button. Please press the notification bell para manonotify po kayo eh, tuwing gumagawa po ako ng video guys. So, isa lang po to sa vlog natin guys, yung pag-open ng package. Parang reward po natin to sa isang linggong paghahanap buhay. Hindi naman siya ganun kamahalan, pero yung satisfac-, satisfaction na makukuha mo guys, na yung masaya ka ba na may kapalit yung pinaghirapan mo sa bawat linggong araw ng pagtatrabaho mo. Okay guys, kita-kita, kita-kita po tayo sa susunod na video po guys. Paalam muna sa ngayon. Bye bye. See you in the next video. Paalam.